Hello guys, good evening guys. Kanina sa una dere guys, puwalag mata. Nami dere ron sa kaning 33 OZ. Oh, morning kani mga kuma.
Kumatos.
Uy, pa baby girl.
Kumatos.
Yeah, guys, kana please support our first video kay para makakwarta mi sa na
Para makapalit mig mga needs ni Iman.
Para makapalit mi og kuan guys, konsumo sa balay guys, kay hapit-hapit na may mahutag bugas.
Namo sa ta permi.
Eh. Guys, muna si Charina guys.
Nagising nong.
<laughs> Sa Moray X.
Sobrang excited.
Nya guys, ako mga ka actually first time ni na mo dere guys niya. Mag-rate ni kay kanang <laughs> 11 out of 10. Uy,
Bago sa open guys.
Di bago bing ari guys. First time di mi taga dere gyud guys. Taga kami Santander.
Planeta.
Kami kay guys.
Hindi kayo.
Kami kay kaamay. Nahurot na ala 150 wa ko pagkaw sa akong budget. Akong mga kauban guys sa call center kay padung na dito sa kuan Angels Burger kun nami diri kay social diri.
Yeah, we are so hungry.
Ah, hungry kayo. Ikaduha niya guys. La. Muna ako mga anak guys, si MJ, si Ellie, o si Iman, the Great Monster. Yan mo niya akong mga pan, staff sa akong business.
Staff mi diri sa diri nga si Ihan ni business guys.
Nagigis ata guys.
Iyahang inan ko.
Awa guys. Ayun lang guys. Ah. Asa dong? Ha? Oh. Thank you dong. Ayo guys, kay mo ko ano nagmananaw sa video guys. <laughs> Dahil gwapo diri guys. Tara, ay gwapo. Ay, lagos. Lagos boy. Guys, bye-bye na guys ha. Kay mula ko na ako guys. Biasa ko yung sa diri kay mga on sa may pizza.